Kamusta mga Ka-Dani? Alam nyo ba kung paano nagsimula ang Davao Metro Shuttle Bus Company Incorporated? Sino nga ba ang mga nagtatag nito? Well, sa video na ito mga Ka-Dani, ating pag-uusapan yan. Pero bago tayo magsimula, ay pwedeng pakipindot naman yung subscribe button para updated ka kapag nag-upload ako ng bago kong video. Maraming salamat mga Ka-Dani. Sa unang taon ng operasyon, mayroon lamang silang 49 na bus at ilang taxi units na bumibiyahe sa mga rutang Davao patungong Digos at Davao patungong Tagum. Ang mga biyahe noon ay karaniwang ordinaryong bus pa, subalit nagsilbi itong unang hakbang patungo sa modernisasyon ng pampublikong transportasyon sa Mindanao. Pagsapit ng 1996 mga Ka-Dani, ipinakilala ng kumpanya ang kauna-unahang air-conditioned bus sa rehiyon, isang malaking hakbang tungo sa mas maginhawang paglalakbay para sa mga pasahero. Sa panahong iyon, ipinakilala rin nila ang bagong ruta sa Davao patungong Digos Line na agad tinangkilik ng mga pasahero. 2 taon makalipas, noong 1998, pinalawak ng Davao Metro Shuttle ang kanilang operasyon patungong Tagum at Kidapawan, na nagbukas ng mas maraming oportunidad sa mga mamamayan ng rehiyon. Sa mga sumunod na taon mga Ka-Dani, patuloy na lumago ang kumpanya. Ipinatupad nila ang mas modernong sistema ng pamamahala, nagdagdag ng mas maraming unit ng bus, at nagbukas ng mga bagong linya patungo sa Bansalan, Malita, Monkayo, Compostela, New Bataan, at Laak. Unti-unti, ang Davao Metro Shuttle ay nakilala bilang isa sa pinakamalalaking bus company sa Mindanao dahil sa kanilang disiplina, maayos na serbisyo, at dedikasyon sa kaligtasan ng mga pasahero. Tulad ng maraming kumpanya sa transportasyon, dumaan din ang Davao Metro Shuttle Corporation sa iba't ibang hamon, kabilang na ang matinding kompetisyon at pagbabago sa industriya. Ngunit sa halip na huminto, pinili ng kumpanya ang patuloy na inobasyon at pagpapalawak ng kanilang serbisyo. Noong 2017, inilunsad ng Davao Metro Shuttle ang Go Mindanao Tour Bus Program, isang inisyatibang naglalayong paunlarin ang turismo at konektibidad sa rehiyon ng Mindanao. Layunin nitong maghatid ng mas ligtas at komportableng biyahe sa mga pangunahing lungsod tulad ng Davao at Butuan, gamit ang mga makabagong air-conditioned buses. Pagsapit ng 2020 mga Ka-Dani, pinalawak pa ng Davao Metro Shuttle ang kanilang operasyon sa loob mismo ng Davao City. Sinimulan ng kumpanya ang Intercity Calinan route sa pamamagitan ng paggamit ng mga unit na dating pag-aari ng Annil Transport Services Incorporated. Ang Annil Transport ay opisyal na bahagi na ng operasyon ng Davao Metro Shuttle at ginagamit para sa modernized city bus service ng lungsod. Ang mga unit nito ay kabilang sa Volvo B8R City buses na ginagamit sa pilot implementation ng modernisadong pampasaherong sistema sa Davao. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, naipakita ng Davao Metro Shuttle ang kanilang kakayahang umangkop sa mga bagong hamon ng panahon, mula sa tradisyonal na provincial bus operator tungo sa modernong city and regional transport network. Ang pagsasanib ng Annil Transport sa Davao Metro Shuttle ay isang konkretong halimbawa ng pagpapatuloy ng serbisyong publiko at pagpapalakas ng modernisasyon sa transportasyon ng Mindanao. Sa kasalukuyan, ang Davao Metro Shuttle ay hindi na lamang isang lokal na bus company. Ito ay naging Go Mindanao Corporation na naglalayong palawakin ang koneksyon ng Mindanao sa iba pang rehiyon ng bansa habang patuloy na isinusulong ang maayos, moderno, at ligtas na transportasyon para sa bawat Pilipino.
Ang kanilang kasaysayan ay patunay na kahit sa simpleng simula, sa iilang bus at taxi, maaaring maabot ang malawak na tagumpay sa pamamagitan ng sipag, tiyaga, at malasakit sa kapwa. Sa patuloy na paglago ng Davao Metro Shuttle Corporation, lumawak din ang kanilang mga terminal mula sa timog ng Mindanao hanggang sa Metro Manila. Ang bawat terminal ay patunay ng hangarin ng kumpanya na pagdugtungin ang mga rehiyon ng bansa sa pamamagitan ng ligtas at maasahang biyahe. Ang pangunahing terminal ng Davao Metro Shuttle sa Davao City ay matatagpuan sa Davao City Overland Transport Terminal. Dito nakabase ang karamihan ng kanilang provincial at regional routes, kabilang ang Davao patungong Boston Davao Oriental Line na formal na binuksan noong 2023. Ayon sa opisyal na ulat ng Davao City Government, 18 unit ng Davao Metro Shuttle ang inaprobahan para sa bagong rutang ito, patunay ng kanilang patuloy na serbisyo sa mga probinsya ng rehiyon. Sa loob mismo ng lungsod, matatagpuan din ang main terminal ng Davao Metro Shuttle sa KM3 JP Laurel Avenue, Poblacion District, malapit sa mga pangunahing daan ng Davao. Ito ang sentrong himpilan para sa mga biyahe papuntang Tagum, Digos, Kidapawan at iba pang karatig na lungsod sa rehiyon. Sa Tagum City, Davao del Norte, matatagpuan ang head office at isa sa mga pangunahing terminal ng Davao Metro Shuttle. Ito ang lugar kung saan nagsimula ang kanilang operasyon noong dekada 90s at nananatiling mahalagang hub para sa mga rutang papuntang Davao City, Mati, at Compostela Valley. Sa pagsabay ng kumpanya sa modernisasyon, nagtayo rin sila ng terminal sa Abreeza Mall sa kahabaan ng JP Laurel Avenue. Ito ang ginagamit para sa mga intercity routes at tour buses kabilang ang mga proyektong Go Mindanao at ilang premium services. Noong June 15, 2022 naman, mga Ka-Dani, binuksan ng Davao Metro Shuttle ang kauna-unahang Mindanao-Luzon Land Route mula PITX, Parañaque papuntang Davao City. Ayon sa ulat ng Sunstar Davao, ito ang pinakamahabang bus route sa Pilipinas at bahagi ng pagpapalawak ng Davao Metro Shuttle sa pambansang antas. Mula sa kanilang mga terminal sa Davao, Tagum, at Metro Manila, pinatunayan ng Davao Metro Shuttle na hindi lamang sila simpleng bus operator, kundi tulay ng koneksyon ng mga rehiyon sa Mindanao at Luzon. Ang bawat terminal na itinayo ay simbolo ng paglago, modernisasyon, at dedikasyon sa serbisyong publiko, pundasyon ng kanilang matagumpay na operasyon hanggang sa kasalukuyan. At alam nyo ba, mga Ka-Dani, isa sa mga makabagong hakbang ng Davao Metro Shuttle Corporation ay ang paggamit ng Beep card payment System sa kanilang mga biyahe? Oo, tama. Hindi lang sa Metro Manila ginagamit ang Beep Card, kundi pati na rin sa ilang long-distance routes ng Davao Metro Shuttle, kabilang na ang Metro Manila to Davao route. Nagsimula ang pakikipagtulungan ng Davao Metro Shuttle sa AF Payments Incorporated, ang kumpanyang nasa likod ng Beep Card, noong November 2019. Layunin ng partnership na ito na gawing mas mabilis, mas ligtas, at mas maayos ang sistema ng pagbabayad ng pamasahe para sa mga pasahero ng Davao Metro Shuttle.
Nung una, mga Ka-Dani, noong kalagitnaan ng dekada 90s, nagsimula ang Davao Metro Shuttle sa pamamagitan ng ilang Daewoo at Nissan diesel buses, mga matibay na unit mula sa Korea at Japan na ginamit sa mga rutang Davao, Tagum, at Digos. Sa panahong iyon, simple pa lamang ang operasyon ng kumpanya, mga ordinaryong provincial buses na tumatakbo sa mga pangunahing kalsada ng Mindanao. Habang lumalawak ang kanilang serbisyo, unti-unti ring nagbago ang anyo ng kanilang fleet. Dahil sa patuloy na modernisasyon ng transportasyon sa bansa, pinalitan ng Davao Metro Shuttle ang ilan sa mga lumang unit ng mas makabagong bus brands na mas episyente, komportable, at environment-friendly. Sa kasalukuyan, kabilang sa mga aktibong fleet brands ng Davao Metro Shuttle ang mga Volvo, Yutong, Golden Dragon. Ang mga ito ang bumubuo sa modernong hanay ng kanilang mga pampasaherong bus ngayon. Ang Volvo, isang kilalang Swedish brand, ay ginagamit sa mga long-distance routes gaya ng PITX sa Davao City, na itinuring ng Sunstar Davao bilang pinakamahabang bus route sa Pilipinas nang ito ay inilunsad noong June 2022. Sa pamamagitan ng mga modernong brand na ito, ipinapakita ng Davao Metro Shuttle ang kanilang pagsabay sa pagbabago ng panahon. Mula sa mga lumang Daewoo at Nissan Diesel ng dekada 90s, ngayon ay taglay nila ang ilan sa mga pinakamodernong bus unit sa buong Mindanao at Luzon, na nagiging simbolo ng kanilang dedikasyon sa kalidad, kaligtasan, at inobasyon sa larangan ng pampublikong transportasyon. Ang kasalukuyang fleet size ng Davao Metro Shuttle ay tinatayang mahigit 300 na bus units. Sa kasalukuyan, ang Davao Metro Shuttle Corporation ay pinamumunuan ni Ginang Emerald L. Uy bilang Chief Executive Officer at ni Ginoong De Carlo L. Uy bilang President ng kumpanya. Ang pamunuan ay nagmula sa Uy family ng Tagum City na kilala sa kanilang mahabang kasaysayan sa transportasyon sa rehiyon. Sa ilalim ng kanilang liderato, pinalawak ng Davao Metro Shuttle ang mga ruta nito sa buong Mindanao at maging sa mga biyahe patungong Luzon at Visayas, kabilang na ang mga modernong bus fleet na bahagi ng kanilang Go Mindanao Initiative. Kung mayroon kayong mga katanungan o nais pang malaman tungkol sa mga biyahe, ruta, oras ng departure, o iba pang serbisyo ng Davao Metro Shuttle Corporation, maaari kayong bumisita sa kanilang opisyal na Facebook page na aking ilalagay ang link sa description. Doon, mga Ka-Dani, ay regular silang nagpo-post ng mga announcement, schedule updates, at importanteng paalala para sa mga pasahero. At yan, mga Ka-Dani, ang kwento ng Davao Metro Shuttle. Kayo, mga Ka-Dani, nasubukan nyo na bang sumakay sa bus ng Davao Metro Shuttle? Paki-comment naman ang naging kwento nyo at aking babasahin. At dito ko muna tatapusin ang ating video. Maraming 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 salamat. Kita-kits ulit tayo sa susunod pang mga video. Mag-iingat kayo palagi.